Hello guys, and magandang buhay sa ating lahat. Happy pig farming po. Yung pagbababoy ay hindi ganun kahirap, pero hindi din siya ganun kadali. Yung mga biik na ito is 12 sila, 12 sila na pinanganak nung nanay nila na F2 na large white. At ang tatay nila is yung F1 na landrace. Pero 10 na lang yung natira kasi nga binili yung dalawa nung kakilala din namin. So sa pagbababoy is kailangan lang talaga na medyo tutok ka. Aralin mo muna bago ka magsimula kung alin ba yung nakakarapat dapat na maging inahin sa iyong maliit na piggery o ano yung magiging tatay nila, para naman sa ganun is malaman mo kung kailangan mabilis ba na maibenta yung mga biik na ito o kailangan mo bang mag-produce ng maraming inahin or gusto mo ba na mapalawak yung piggery business mo. So ako actually nagsisimula pa lang at sa awa naman ng Diyos is mayroon na akong isang barako. At that time pala, 6 na sana yung mama pig ko. Pero talakayin natin yan hanggang sa uliting video. Hanggang dito na lang po.